Ibinida ng Department of Science and Technology sa plenary session sa World Resilient Recovery Conference sa Geneva, Switzerland, ang GeoRisk o isang online tool na ginagawa ng Pilipinas na nakakatulong para maging handa ang bansa sa iba't ibang banta ng kalamidad. Si Clyce Pardillas sa report.
Darami pa at mas magiging mapaminsala ang mga sakunang darating sa hinaharap. Babala yan sa plenary session sa World Resilient Recovery Conference sa Geneva, Switzerland. Ang United Nations Office for Disaster Risk Reduction, ikinababahala ang kakayanan ng mga bansa na harapin at bumangon mula sa ganitong panganib.
We are likely to see a forty percent increase in number of disaster events. And as we, as this, this trend surge, what we are also seeing that disasters are becoming more costly, the economic losses are going, you know, skyrocketing. In some countries, there is a, a disaster after disaster before even they re- recover. And in one of the conference, I recall a country actually clearly told us that they feel like as if they are in a boxing ring.
Pero paano nga ba mababawasan ang banta ng pagkalagas ng buhay at labis sa pinsala sa mga ari-arian? Ang Department of Science and Technology na isa sa mga panelist sa programa, ibinida sa mga miyembro ng United Nations ang GeoRisk, isang online tool na ginawa ng gobyerno ng Pilipinas. Naglalaman ito ng Hazard Hunter Map kung saan makikita ang mga lugar na may banta ng panganib. Tampok din ang PlanSmart kung saan makakakuha ng historical data mula sa mga nagdaang kalamidad sa isang lugar at posibleng panganib sa hinaharap. Ang hakbang na ito, sinabing nagpababa sa bilang ng mga namatay sa Pilipinas noong twenty twenty-four nang dumaan ang anim na magkakasunod na bagyo. Isang daan at pitungput lima ang nasawi, mas maliit sa higit kumulang na tatlong daang average casualty tuwing humahagupit ang isang super typhoon. Bagaman tagumpay ito, iginiit ang Office of the Civil Defense na marami pang dapat gawin ang Pilipinas at mga bansa sa Asia-Pacific para tuluyang mabawasan ang bilang ng mga namamatay sa sakuna. Gaya na lamang ng Integrated Warning System. Mula sa national government ay gagawing isa ang access sa mga emergency advisory hanggang makarating sa barangay at maliliit na komunidad. Positibo ang O C D na magbibigay daan ang Global Platform for Disaster Risk Reduction, isang linggong event sa Geneva, Switzerland na tumatalakay sa disaster resilience at recovery na makakakalap ng pondo upang lalo pang mapalakas ang mga inisyatiba ng maliliit na bansa laban sa mga sakuna. Mula man sa magkakaibang bansa, isa lamang ang layunin ng mga kalahok sa Global Platform for Disaster Risk Reduction twenty twenty-five Dito sa Geneva, Switzerland. Yan ang isulong ang kaligtasan ng bawat isa. Mula sa Geneva, Switzerland, Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.